Alas 5 na naman po ng hapon ngayon pong October 21 mga kalaki. At syempre ngayon 5 p.m. ha, last draw na naman po ng ating mga paboritong mga lucky numbers sa mga hahabol po dyan, sa mga may gusto po ng mga lucky numbers, aba sa mga bago pong mga manonood namin dyan, tutok lang po kayo rito para makasunod po kayo sa mga lucky numbers namin mga kalaki, okay? Ang mga lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po sa mga napanalo na po natin na, o ano na ngayon, October 21 na, nako, third week na po, magpo fourth week na tayo. Maraming salamat po sa mga napanalo natin. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Sa mga hindi pa po nananalo dyan, tutok lang po kayo mga kalaki, huwag po tayong bibitiw ha. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. Naniniwala po ako na may mas magandang kapalarang nag-aantay po sa atin, okay? Maraming salamat po. Kaya dapat po ha, dito po kayo nanonood sa amin, sa aming mga vlog, kahit marami pong nanggagaya dyan na mamaya sasabihin ko po sa inyo, okay? Sa mga ready na dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo na po mga lucky numbers na magugustuhan nyo para po sa mga lucky followers natin na kanina pa po nag-aabang, okay? Kaya kung ready ka na, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, pero bago ko ibigay yan mga kalaki, syempre, ang gagawin ko muna ay iinom muna ako ng tubig. Yan. Okay po mga kalaki ha. Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Kaya kung ready ka na, eto na po mga kalaki, tara na. Umpisaan natin sa 2 digit lucky numbers. Ang 2 digit lucky numbers mo ay number 5, number 29. Yun po ang una. At ang pangalawa po ay number 16 at number 10. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo pong 2-digit lucky numbers ay number 8 at number 27. Ayan po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers mga kalaki. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 217. Ayan po yung una mga kalaki. At syempre po ang pangalawa po nating 3-digit lucky numbers ay number 851. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na po natin ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers, number 692. Okay, at syempre po mga kalaki, yan po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers ha. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6945. Ayan po yung una mga kalaki. At ang pangalawa po ay number 2132. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers ay number 8910. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Takbo na sa mga suki nyong outlet mamaya ha. Para mabaliktad man ang numero pag nilaban nyo, dapat nakarambol, panalo pa rin po tayo. Okay? At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, ito na po yung sinasabi ko. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki, mga nagkalat po yan sa social media. Kinukuha po ang profile pic namin, ang kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawa pong profile nila sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami mga kalaki ha. Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki. Nako po, malaki na po tayo para magpa-scam pa sa mga yan ha. Pagsasali po kayo sa private consultation at gamit po ang mukha namin na makikita nyo, dapat po nakakausap nyo muna ako sa video call bago po kayo maniwala sa kanila, okay? Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Hanapin nyo po sa Facebook ang Arnold Parunquin po na may blue check. Lagi nyo po i-check ang followers. Meron po tayong 495,000 followers. At syempre meron po tayong Red Parunquin pero merong 410,000 followers. O ganun po karami, magkakalahating milyon po ang mga account natin na followers, okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan po yun mga kalaki para sa ganoon, mapadala kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit po. Depende po sa gusto mo pong tayaan mga kalaki. Okay? At sa mga gusto pong sumali, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre sa mga gusto pong subukan ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O di ba hanggang Pasko tayo magsasama. Hello po mga kalaki, baka nandito ang swerte mo pag na-code kita. Baka nandito ang kapalaran mo sa aming kabuenasin mga kalaki. Araw-araw po nakakapagpanalo po kami rito at naka-post po yan sa Facebook natin araw-araw ang mga winners. Baka ikaw na ang susunod. Okay? At ito na po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers natin. Ngayon po, Pilipinas at abroad, kunin mo na 5-digit lucky numbers. Number Number 21, number 17, number 33, number 36, at number 5. At ito pa po ang isa, number 24, number 31, number 35, number 19, at number 16. Ayan po mga kalaki, kompleto na pang 5 digit. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit namin pwede po itong 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po mga kalaki ang unang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 30, number 17, number 24, number 8, number 12, at number 31. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 42, number 23, number 26, number 37, number 18, at number 10. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo mga kalaki sa bansang Singapore, sa mga OFW po dyan, kila Ate Celia at kila Ma'am Sonia. Oy, hello po sa inyo dyan, sa mga Singapore natin dyan, sa mga DH dyan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. Saludo po ako sa mga ating mga DH po dyan, sa mga workers natin dyan. Talagang tinataguyod nila ang kanilang pamilya. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 4-digit lucky numbers. Sa Singapore kasi 4-digit lucky numbers saka 6-digit lucky numbers. Parang toto yata tawag nila. Padadalan ko po agad kay kayo, ma'am. Okay? At syempre po sa mga jeepney driver po, balik po tayo sa Pilipinas. Diyan naman po sa may, ayan, sa may Binangonan Rizal. Shoutout po sa mga tricycle driver at jeepney driver dyan sa Binangonan Rizal. Shout, lampas yan ng Angono, di ba? Taytay tapos Angono. Okay, tapos Binangonan. Shoutout po, maraming salamat po sa inyo dyan. Ayan po, sa ating mga jeepney driver dyan, kila Kuya Manny. Ayan, hello po at kila Mang Dado. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa wala sawang panonood. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!